Wala na, hindi ko na ma-open.
Hindi mo na ma-open yung TikTok mo mismo.
Oh, wala na, wala na. Yung number ko na pinalogin ko, wala na.
Mute ka, Kimi.
Binigay mo yung OTP mo? Ha?
Oh, kasi nasa ito ko eh. Wala naman. Oh, syempre, ilalogin ko. Hiningi niya yung password eh.
Na-hack daw ang TikTok account ni Francis Leo Marcos? We, di nga. Naniniwala ba kayo? Naniniwala ba kayo? Kasi ito, tungkol din to sa TikTok account niya na nangyari. Kasi araw-araw po nagla-live yan. Ngayon lang ay nasilip po natin na wala po yung video. At nagbago po yung profile. At yun nga po, nagsalita po siya tungkol dyan. Para sa akin, sa ngayon, hindi po ako naniniwala na nahack talaga ang kanyang TikTok account. Kasi naman, ito, may mga basihan po kami tungkol dyan sa pagkakilala namin kay Francis Leo Marcos. Alam nyo ba na itong mga nakaraan ay talagang malaki kitaan niya dyan, umaabot ng 100,000 per live ha, 200,000 per live, ganon yung bilangan dyan. Dahil maraming pinangako. Ginawa na po niya yan sa YouTube kasi maraming pinangako, lalo na yung 20 million pesos na ipamimigay sa birthday niya.
Sana all.
Kailan yung birthday niya? Bukas. Kailan na-hack? Ngayon. Mukhang timing ah. Parang alam na alam ng hacker na yan na kung kailan niya i-hack ah.
Sana all.
Nagets nyo? Kasi po, siyempre, saan siya kukuha ng 20 million na pinangako niya? Yung bigas, may bigas pa at kung ano pa yung mga pinagyayabang niya dyan. Kumita na siya ng malaki dahil sa mga pinangako niya, pinagyayabang niya dyan at nagpakilalang Marcos sa TikTok. Sa YouTube kasi at sa Facebook, kilala na po yan. Hindi na niya ginagawa yung mga ganyang estilo dahil bistado na. Ngayon, ginawa niya naman sa TikTok. Ang sa amin lang dito, ginawa na po niya yung mga ganyang diskarte noon. Possible, ito ha. Sa tingin ko, kunwari lang, para walang 20 million. Baka hindi po talaga yung TikTok account niya yung nahack. Baka yung 20 million. Di ba? Kasi siyempre, may dahilan siya na hindi niya itutuloy yan. Kung, ito ang tandaan nyo, kung naibalik yan, kung nahack ha, kung naibalik yan pagkatapos ng birthday niya, alam na this. Pero kung hindi naibalik, Gaba. <laughs> Eh, yun nga, eh, ito lang kasi may mga nagsaya, may mga natuwa, yung mga sabi nila nabudol daw sila ni Francis Leo Marcos, mga natuwa. Pero ako po ay nagpaalala lang na huwag masyadong matuwa muna dahil yung mga pamamaraan niya na lokohin yung kapwa ay nababasa po namin. Ang hacker, pag nahack yung isang account, lalo na pag kumikita yung account mo, automatic yan, palit pangalan, palit profile. Ayun po, isa po yan sa ano, yung nawawala yung lahat ng video. Pero hindi binubura kung hindi naka-private ba o ano, nakasave po yung video. Tapos, nilalive nila agad ng tuloy-tuloy. Ina-uploadan nila ng bagong video, ina-uploadan nila ng o nagla-live. Kasi ganito yan. Pag ganyan lang ginawa nila, nahack, hinak na nila. Kasi kung sinadya talaga nilang kunin yung account, tapos hinayaan lang nilang naka-open ng ganun, nakatambay lang, ay mabilis mabawi yun. Mabilis mabawi ni Francis Leo Marcos yun. Kagaya niyan ngayon, walang video, walang nangyayaring ganon, mabilis niya mabawi yun. Sa proseso po yan sa TikTok o kahit sa ang social media. Mahirapan yan sila magbawi kung mayroon ng nagla-live na may-ari na nakikita mismo sa video at tuloy-tuloy active na nagla-live, nagbi-video, nag-a-upload. Doon sila mahirapan kasi active yung may bagong hawak. Yun po yung sa experience lang po namin yan. Eh ngayon sa nangyari kasi, nakalatag lang dyan na walang video. Parang kumbaga naghihintay lang na matapos yung birthday ni Francis Leo Marcos.
Sana all.
Pag natapos yung birthday, bukas birthday. Pagkatapos, ibabalik ng hacker yung account. Kasi po, maniniwala po ako na nahack talaga yung account niya kung uminom siya ng Zonrox. Eh, kung hindi uminom ng Zonrox, alam, tanongin nyo, uminom ka ba ng Zonrox? Eh, kasi ma-stress yun. Ay, pag-stress, Zonrox. Kung hindi siya uminom ng Zonrox, hindi na-stress yun. Ay, hindi na hack yung account niya. Ganun lang. Itanong nyo sa mga supporters ngayon ni Francis Leo Marcos. Kasi duda ko eh, para sa akin, duda ko. Pero kayo, anong nasa tingin nyo? Nahack nga ba? O yung account ni Francis Leo Marcos? Or yung 20 million na pinangako niyang ipamimigay niya sa birthday niya? Eh, Norman Mangusin, wag kami. Wag kami. Yung mga supporters mo ngayon, sila na lang yung utuin mo. Pero kami, wag po kami. <laughs> Abangan nyo, babalik yan. Oh, babalik yung account niya.